Habang Kadalasan sa mga ganito.
<laughs> Thank you po.
Thank you.
Nakakatulog talaga ako. My question is that for LA and for Kira. Kasi with your, sa stature nyo ngayon sa buhay niyo, no? Especially si LA saka si Kira, maganda yung career niyo, maganda yung family niyo. Are you willing to leave kung ano man meron kayo sa Pilipinas? Kung sakasakaling ma-in love kayo at ayain kayo ng taong mahal yung manirahan sa ibang bansa na magsisimula kayo sa scratch, talagang walang-wala. LA. Unang-una ka na kasi alam ko naman, maganda yung buhay mo rito eh. Bakit ganun yung boses?
Hindi po, ang hirap.
Diba? Kasama na po kayo sa kulto.
Huwag niyo isipin sabog ako. Talagang ang hirap lang. Ang hirap. Ang hirap magsalita. Kaya binabagalan ko talaga. Ano po? Ako personally, pupunta ako kung nasan yung mami ko. Kung nasan yung pamilya ko, nasan sila Kanish, sila kuya, yung pamilya ko. Wala akong pake kung Pinas man yan or ibang bansa. Basta kasama ko sila.
Hindi, yung girlfriend, yung babae, yung
Okay na okay ako. Ah, kung babae, ayun lang.
Mamahalin mong tao. Mahal mo talaga.
<laughs> Ibang usapan na yun. Pero, hindi ako personally, mas pipiliin ko pa rin pamilya po na sasama ko na lang yung bebe na <laughs> yung loved one ko na sasama ko kung nasan pamilya ko or nasan pamilya niya. Basta importante sa akin, hindi kami malayo sa pamilya ng isa't isa po. Yun.
Oh, si ano?
Thank you, LA. Next, ikaw, Kira. Same question.
Same din ang sagot ko. Family is everything. Ang hirap talaga pag, I mean, syempre movie lang to, <laughs> di ba? Pero ang hirap kasi pag inaya ka ng jowa mo na mag-abroad, wala ka talagang kasiguraduhan. And nakita nyo naman sa movie na napakahirap, malayo sa family. So, everybody that I love is here with me in the Philippines right now. So,
No.
Yeah.
I'm here. My home is here. My job is here. Dito yung buhay ko and I'm happy here.
Thank you, Kira.
Mahirap, no? Sige, mahirap yung tanong. Sige, thank you na lang.
Thank you po.
Thank you po. Okay, last. Okay. Yeah.
Again, our official hashtag is Maple Leaf Dreams Premiere. Thank you.
Yes, advance congrats. Ay, congratulations na pala sa the whole productions.
Thank you po.
My question is for Kira and LA. And we saw from the movie na binigyan kayo ng highlights ni Direk Mike pagdating doon sa acting. And may mga tawag dito scene na nakatawag sa akin ng pansin, especially kay LA and Kira, yung may mga crying scene. Pero kung sa inyo, kung kayo tatanungin ko, ano yung particular scene na masasabi niyo, ano tawag to, proud kayo na nagawa niyo yung at nailabas niyo yung acting talaga na the best ninyo?
For me, the scene that I am most proud about, siguro po is when I found out na, yun nga, yung tatay ko sa movie passed away. Kasi, as you can see, that Santa Claus right up there, that's my dad. So, <laughs> yes, still alive, still alive and kicking.
<laughs>
I have never experienced that type of loss before. Yung ganong kabigat na mawalan ng magulang. Ang hirap ng mic. Pwedeng wag na lang. <laughs> Parang akong sabog. Pero, yun na nga. Hindi ko rin po alam kung paano ko nagawa yun, kung paano ko naitawid yung scene na yun. Especially na, yun na nga po, I have never experienced it. Siyempre din po sa guidance ni Direk, kay Lord syempre. And I really just think it's the love of my family. 'Diba? Sabi ni Miss Bea, kung gaano kalaki yung pagmamahal, ganun din po yung sadness pag nawala sila. So, that's the scene that I'm most proud of. Thank you.
Yes, and first, nag-translate yun sa amin. Ako naiyak ako, lalo na tumakbo si LA papalapit. Congratulations sa napakagandang scene na yan. Next, ikaw, LA.
Siguro ako personally yung naging favorite ko, yung nag-aaway kami nito dahil sa CR, yung umihi ako, tapos kalat-kalat yung <laughs> sa toilet. Well, aminin ko kasi minsan sa totoong buhay, you'll never know, di ba? Minsan di talaga nasushoot. Kaya ano po, ako personally yun yung naging favorite ko kasi kaming dalawa ni Kira na very natural lang, tsaka very flowing lang yung eksena na parang totoo na eh. Hindi na kami umaarte talaga dun eh. Kaya ako personally yun yung naging favorite ko po. Yeah. Flowing yung ihi.
Flowing. Sir John.
Okay yung ihi ko dun.
<laughs> Thank you. Ayan, next.
Last one.
Last one.
Okay po.
Ayan na. Good evening. Congratulations.